Hello guys! So ipapakita ko sa inyo ang aking mga halaman. Okay, so yan yung kamatis na aking tinanim. Ayan, so malaki na siya. Soon mamumunga na yan. Ayan, sa mahal ng kamatis, so kailangan natin magtanim. Ayan, so meron din ako ditong kamyas. Ayan, so ito yung ginagamit ko kapag nagpaksiw ako, di kaya sinigang. Ayan, so libre lang dito. So ayan, nagtanim din pala kami ng gabi. Ayan, so bagong tanim yung gabi namin. Ayan, so hindi pa siya, ano, kakatanim lang namin siya kahapon. So ito pala yung pusa namin. Ayan, nakakulong lang sila kasi hindi pa sila nakapon. So mahirap na pagka pinakawalan, eh, manganak ng manganak. Ayan. So yan na guys. Oh, ito na yung alugbati namin. Oh, di ba? Libre na yung gulay. Yan. So kailangan namin magtanim dito kasi ang mahal ng gulay. Tapos ito naman is yung sili. Ayan. So ang dami niyang bunga, oh. Ayan. Ang mahal-mahal ng kilo ng sili eh. Ayan. So maganda kapag ka meron kang tanim. Ayan. Tapos ito naman yung mga saluyot namin. Ayan. So kumakain ba kayo ng saluyot? Ayan. Ayan. Tanim namin saluyot. Diba? Mas maganda kasi pag may tanim tayo eh. Para libre lang, hindi mo na siya bibilhin. Ayan. So meron kaming tanim na mga kalamansi. Ayan. So maliliit pa lang yung mga kalamansi namin. Ayan. Tapos nagtanim din kami ng spring onion. Ayan, spring onion. Ayan, kalamansi. Kalamansi. Ayan, kalamansi. Ayan. Tapos, yan, sili. Sili. Ayan. So, ito lang muna yung mga tanim namin. Ayan. Tapos, ito yung kamatis. Ayan. So, yung kamatis, guys, namumulaklak na siya, oh. Ayan. So, meron na siyang bulaklak. Ayan. So, ito, sili. Ayan, sili. Kasi mahilig kami kumain ng ano, sili. Diba? So, magmunggo kami ngayon ay sasahog namin itong alugbati. O, diba? Ang sarap. Libre lang.
Ayan. So, syempre, itong kamyas namin, walang tigil yung bunga ng kamyas namin. Ayan, kamyas. So, masarap ito pagka ano, pag nagpaksiw ka o di kaya nagsinigang. Ayan. So, sarap yan. So, masarap talaga pag may tanim. Okay. So, yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Bye!